Hindi masamang umutang. Basta alam mo kung kailan babayaran. Basta alam mo magbayad. I-appreciate natin yung mga kaibigan, katrabaho, kapamilya, o kakilala na nagpapahiram sa atin ng pera. Kasi dugot pawis nila yun eh. Pinaghirapan nila yun. Kaya bilib ako sa mga taong nagpapahiram kasi di naman madali kumita ng pera eh. Yung thought pa lang na pinahiram nila yung pera nila at ipinagkatiwala nila para matulungan ka, sobrang appreciated na. So sana kapag pinahiram ka ng isang tao, as a sign of respect bilang tao, sana ibalik mo sa tamang oras. Hindi yung ikaw pa yung galit kapag kailangan na nilang kunin yung isang bagay na in the first place sa kanila naman talaga. Isipin mo to ah, tinulungan ka nung kailangan mo ng tulong. Eh paano naman kung sila na yung may kailangan? Di ba nakakahiya yun? Sila na tong tumulong sa'yo. Sila pa mag-a-adjust kung kailan mo kayang bayaran. Gumawa ka ng paraan. Kasi paano na next time kung kailangan mo ng tulong, sino na tutulong sa'yo? Huwag kang magalit kung minsan makulit sila. Kanila yun eh. Nakisuyo ka lang. Alam mo, kung kaya mong wag na umutang, mas okay. Kung di importante, wag na lang. Huwag ka na bumili ng mga bagay na hindi mo naman kailangan. Huwag kang uutang at magsasabi kung kailan babayaran kung hindi mo naman kayang panindigan. Kasi minsan, dyan nasisira ang pagkakaibigan.